Ayun guys, naghahanap tayo ng gagamba dito.
Ano kapipasok? Marami sa mga dahon.
Ito po. Okay. Niretingnan lang namin dito.
Sayang sapot eh.
Kaya nga.
Walang mga sapot. Nag-explore tayo ng mga sapot. Tayo na lang tatlo na titira dito guys. Kami na lang tatlo. Ayun guys.
Sabay tayo this. Doon tayo.
Wala diyan.
Doon tayo.
Ay, tabi-tabi po.
Nakita dyan. Tabi-tabi mo. Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi nuno. Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Hindi na ako, diyan kayo.
Tabi-tabi po. Diyan na kami.
Tabi-tabi po.
Diyan na kami.
Tabi-tabi po. Tayo ay may dalawang flashlight, di ba?
Ay, kala ko ano eh.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Mas
Ay, may bumo. <laughs> Nakatakot. Hindi ako nasa din eh. Hindi na ako tol.
Kinakam.
Di yan kaya ako din.
Wala na yung boy. Tana! Tana, Aldrey!
Ano tayo? Mag-iingat lang.
Hindi! Maghanap tayo kahit mga tabi-tabi po. Tabi.
Gagambang bahay, meron.
Dapat gagambang bahay para pagkain ko biglang lumaki ay malakas na. Ano bang health ng ano? Tana! Hoy, tana!
May sapot kaso mataas. Ay, may sapot!
Sa. May sapot!
Kaso mataas! May gagamba din, gagamba.
Boy, baka may gagamba po, boy. Uy, ilawan mo naman ako.
Swerte naman ang maga. Ba't ka? Paharap! Doon! Doon mo harap!
Na.
Uy, gago.
Ha?
Tata!
Ta. Buka mo. Di ako tinapon ng ano ko eh.
Walang ga.
Sukli.
Sukli ang ata din eh.
Guys, naghahanap kami dito.
Matami na din eh.
Din kaya ako din.
Mas naghahanap kami dito.
Yung mga inuno din niya. Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Gago ng lupat.
Guys, ito yun oh.
Tatay, di nagpapaalam si may-ari.
Tabi-tabi po. So naman may ari.
Tabi-tabi po. Kaya ito po yung mga damo na yan. Kasi, ito.
Pero nga ako. Ilaw mo.
Ayan guys, oh. Naghanap siya. Ah, sakit boy. Tabi-tabi po.
Laki kaya rin yung bahay niya dati.
Tabi-tabi po. Uy, baka may ahas.
Baka may ahas, gago.
Baka may king cobra.
Sige niyan, doon.
Hindi yan nakaano. Huwag na.
Sabi ng bahay, kalaki.
Guys.
Nasa si Alin?
Tapos ako nagjajakol.
Ano?
Yak!
Ano?
Susunod kita.
Ano?
Sa amin meron.
Eh?
Ay, kita kasi sa ako.
Eh?
Ha?
Botog.
Pero,
Botog sa akin na lang dapat.
ka.
Di, ano.
Dito, dito, dito. Baka pwede dito.
Sige, ilaw eh.
May ilaw naman ah.
Eh, hindi. Ay, nasabit.
Sabit. Boy.
Alin, wala nang battery. Ako na. Ako na, tol.
Ay, ilaw din eh!
Ay.
Ay, walang ilaw.
Ha? Walang ilaw.
Ito, ilaw ko.
May putog dyan eh.
Kalaki.
Hindi tayo sa...
Ano yun?
Huh?
Go, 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 go! Lalabas.
Uy, meron din yung gagamba eh.
Guys, kahirap maghanap.
Tapos?
Ang hirap maghanap, puta.
Pedro, Pedro, Pedro.
Kasi, ano? Tara nga tabi.
Siguro pupunta ata ang papa ko sa kugatan, sumama kayo.
Uy. Uy,
Naku, yung papa ko pupunta kami Mindoro. Maghanap.
Pakala mo!
Uy. Bakit? Uy.
Yabang-yabang lang eh.
Mayaman ang papa ko sa'yo sa kata. Sino kuya? Hindi ko naman yung kapatid. Pinsan ko yun.
Ay, sa pinsan mo.
Hindi mo alam talaga ang ano eh. Pinsan at kapatid.
Okay.
Eh.
Hanap kami potog.
Me! Hanap kami botogs.
Hanap ng potog.
Wala na, tag-ulan ngayon.
Tag-ulan kasi. Aldre, ako na yung ano ko. Gagambang ano, lalagyan.
Ah!
Ko kaya sa'yo <laughs> lang ilating ko.
Ay, siya, tara!
Eh, wait lang.
Ala.
Libre mo din ako.
Ako din.
Libre mo din ako.
Ala, ayoko nga.
Ala!
Libre mo ako.
Sa mama ka!
10! 9!
Sa bahay namin!
O, tana, Aldre, magpana ko.
Wala kayong mahanap dyan! Doon kayo sa may gate, maghanap! Magpaalam na kayo, magpaalam.
Kalaki. Go, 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 go.
Huwag mong yan, putang ina.
<laughs> Dito ako, dito ako, dito ako. Go, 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 go. Eh! Eh! <laughs> Eh, naging tao. Guys, kahirap maghanap. Ilang oras na kami umiikot lang.
Umikot lang kami tayo eh.
Pero walang mahanap. Dre, tayo na lang dala dito. Na, lalagyan. Layo lalagyan!
Wala sa akin!
Saan?
Naka Andre.
Dre, akin na yung lalagyan! Dre!
Lang nasa akin!
Ala! Ala, akin na! Ganon. Ay, bala. Ayan na, Dre, akin na yung lalagyan.
Wala sa akin!
Ala!
Pwede na rin! Akin na! Oh, hawa kaya rin nga.
Tol, baka sabihin, akit bahay tayo.
Umayot lang!
Wait lang, maghanap ako, boy. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
Hawakan. Hawakan mo. Dini!
Flashlight!
Yun, putang ina mo. Kanina ko bang hinahanap? Ano, pero mo. Nagdangkos ko nga si...
Tina nisingke.
Dali! Ang tagal mo. Uy, dali!
Tina.
Ilawan mo! Nakahanap na. Ano yan? May tao, gago.
Oy, bilis na. May tao ba?
Dito tayo sa abandon.
Tina nisingke. Malakas yan? Ay. Kailangan.
Ayan o, mas malakas.
Eh, kalakas ng ilaw natin. Pedro, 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 Pe. Hehehe.
Ina.
Ang nakatagal na natin.
Huwag kang maingay, putang ina talaga ko.
Diyan ang mga dayo.
Ha?
Oh, kanina pumunta din eh.
Pumunta din ni Talina.
Kyle, ba't hindi ka
Para mo na.
Nasa sampas ko lang ako kanina.
Uy, akin na.
Yeah.
Ilaw.
Pera mo tol, pera mo.
Akin ko yan.
Tol, kunin mo nga yung gagamba doon.
Wala naman kami mahanap. Wala naman kami mahanap na gagamba.
Dali, kunin mo yung gagamba doon.
Ano lang.
Gagar nila ang.
Diyan, kalak yan.
Hindi din. Tara, ano, i-press na tayo.
Okay.
Ano yung pixie?
Baba mo muna dyan, Gi!
Baka pag meron dumaday.
Pre.
Mga
Tol, pero mga nang
Nasaan ka?
ayun o. Kitang-kita ko. Sa laki pa kasi sobra.
Tol, pero mga pixie.
Ayun na, ayun na. Tabi.
Sangga?
Ayun na, ayun na. Ayun na. Gagamba yun.
Bakit?
Ikot muna tayo din eh.
Tara mo, gagamba nga.
Oy! Akin yan!
Tara mo, gagamba. Ayun na, ayun na. Ayun na.
Yan!
Oo, ganyan. Ayun na.
Ito bumaba.
Oo, merong gagamba. Kala ko yung gagamba na yun.
Wala, hindi ko makita.
Por, mapaplat yung pixie mo kay Eldre.
Ayun na, ayun na. Yung pag meron ka nakita, oh. Oh.
Wala sa
Asan ka?
Ayun na.
Mapaplat yung pixie mo ba?
Ayun na, gumagalaw. Oh.
Sa bago.
Liit.
Bigat?
Bakit ikaw maliit ang tilibo?
Nakalaban ng mga taga Central.
Ano yun eh?
Sino nakalaban? Tol.
Ay, basa mata.
Ha?
Hindi, sabi ko lang.
May nakalaban daw mga taga Central din, mga taga Kapatiran.
Pedro.
Ano?
Layo mo kasi mga taga Central na yun. Di lang pinapatulan. Pinatulan naman hihila.
Hello!
Sabi mo, di sa Santa Clara dumayo.
Taklara, dami kong kilala doon. Sila yung mabira doon. Tangina, taga dati ako Santa Clara.
Pati nga. Oy! Pang-soccer yan ah!
Kung sa akin, pambalik yan.
Tiyo pa sa kabog.
Pang-soccer eh!
Sabi yun. Sindre, naghahanap kami ng gagamba eh.
Anak.
Puta, wala kami mahanap.
Oo, maghanap kayo ng
Sa gubagan, marami, di ka.
Tik na yan. Ang ninakaw na lalagyan Kaya ba nasa lalagyan mo? Kaya ba na?
Par, pag kami nakahanap ng taliban ay, badadayo namin lang.
Ha?
Children.
Saan?
Par, wala na, tinakas ng iyong bike.
Saan yung Eldray?
Tae yung nakita ko.
May kapatid ka gata.
Nasaan si Eldray?
Bye-bye.
Ah, kalay lalaki kapatid mo. Ilang taon?
Ta! Tama!
Ilang taon?
Ta! Boy, ta! Sumama kayo! Wala di yan, boy. Mga palaka dyan. Sino puro palaka dyan?
Saan ka napasok sa banay?
Gandimita.
Kala ko banay.
Boy, maglalaban kami. Eh, gok, gok,
Dito meron yata.
7.
gok, gok. Lalaban.
Baka meron dito.
Grade 7.
Tinangas.
Ay, tarang lang.
Wala dyan, boy.
Lang gubat.
Walang gubat.
Ako yung grade 6 sa Santa Clara Elementary School. Doon ako nag...
Par, taga saan kayo isang tropa?
Okay. Ayun tayo. At nantula ka. May mami.
Hindi, yung bike ay ano, kulay gray.
Putang inang hayop na yun.
Ah, yung mga 50 dyan.
Ay, ang kate!
Tangkad yun eh.
Taga-kuta. Oo.
Kung sabi kay
Hindi, doon lang. Puta mo.
Eldray! Uy, may...
Tanga, pigili! Tanga, Eldray, pigilan mo!
Eldray, ako na lalagyan ko! Ako na, yung lalagyan ko!
Iuwi na.
Lagyan ko, lalagyan ko.
Tayo sa kanawi.
Sa amin.
Ano mo, ito?
Come here. Hindi siya nga nakatira.
Buta na di na.
Nakatara kami sa
Diyan.
Tingnan,
Pati binaga na yan.
Ay, Ay, paro!
Kilala mo si Kurt. Ah, baka lobat.
Pare, nakuha mo na!
Kahit sadya. Oo, nakuha pa ko yun ba?
Nasaan? Ito, kilala namin yung kahit Alin!
Nakuha mo na! Alin! Hindi mo makuha.
Alin! Tay, tay, tay.
Tabi, tabi po. Guys, kahirap na. Go, go. Go, go. Ayun, guys, kahirap.
Try, sa amin! Lalaro tayo!
Maghanap tayo ng gagamba.
Kunin mo yung botogs!
Dahil maghanap kami botox kahirap. Anong oras na?
Ano?
8:30 na.
Ano lagyan?
At ay hindi pala 7.